Magandang araw! Another bento cake ang aking cake na gagawin ngayon. Bali, ang size nito ay four by two lamang. At ito nga ay uh, rush order din. Bali, pagka-chat ni client ay sabi sa akin ay kung ano na lang daw talagang available ko dito. At buti na nga lang din ay meron akong natatabi na nga dito na bento cake. Bali, ang flavor naman nito ay moist chocolate cake. Bali, ito ay pambigay lang din lang sa kanyang pamangkin ata iyon. At ang napag-usapan nga namin ni client ay once na matapos na nga ito ay i-deliver din doon sa kanila. Bali, ang medyo napatagal lang ako dito, ayun dun nga sa topper dahil pinaprint ko pa nga. Nag-edit muna ako pagkatapos ay ayun nga pinaprint ko. At dahil lalaki nga ang celebrant nito, ayan, ginawa ko na lang siyang blue, blue at saka puti. At ayan, ganyan yung pipe yung nilagay ko dun sa ibabaw. Bali, lahat ng ibabaw ay nilagyan ko na rin nga na yan ng puti. Pagkatapos niyan ay naglagay na rin ako ng mga silver na dry ang aking inilagay dyan. At ayan nga, tapos na. Ayan, yung pinaprint ko nga pala na ano dyan, na topper ay pinalagyan din ng picture ni client. At happy fourth birthday kay Jayser. Ayan, salamat sa tita mo sa pag-order nitong ating bento cake. Kaso nga lang, itong aking video na ito talaga naman super late upload na nga nito. Kaya ayan, belated happy birthday na lang pala. Ito namang next na gagawin ko ay ito ay twelve pieces na cupcake at moist chocolate ang aking flavor nga pala na ginawa dito. Bale, itong cupcake na ito ay medyo matagal na rin itong naipabook sa akin. Siguro mga three days before ng party. At dito nga sa design nito ay ako na nga lang daw ang bahala. Kaya ayan, ganyan na lang yung ginawa ko. Kulay blue, tapos yan dyan sa mga bakante, ang ilalagay ko naman diyan. Ayan, kulay puti lang na pipe na ganyan. Bale, ang umorder nga pala nito sa akin ay yung anak ng aking ninong. So, bali, atid ko na pala siya. Birthday at saka binyag ng kanyang anak. Ang ganda lang ng pagkaka-blue nitong ating nagawa na blue na ito. Kulay sky blue yung aking nilagay dyan na food color. Tapos medyo naparami lang siya. Kaya siguro naging ganyan na talaga na matingkad yung pagkakakulay. Pero yung pagkadami naman ng food color, hindi naman yan mapait. Tinitikman ko naman yan bago ko siya talaga ilagay. Pagkatapos, ito naman yung mga dry na aking inilagay. Naglagay ako diyan ng silver at saka ng puti na malalaki. O, diba? Shout out naman talaga sa mga manok. Malapit-lapit na talaga. Matitinola ko na yung mga manok na yan. <laughs> Dito lang kasi ako sa may salas nagbo-voice over. Kaya rinig na rinig itong manok na ito na pagkakalapit nga lang dito sa may harapan namin. Hindi ako makapag-voice over sa aking kwarto at pagkakainit nga rin sa aming kwarto. At eto nga pala, ayan, matatapos na. Naglagay nga pala ako ng topper diyan. Kalahating uh, christening at saka kalahating happy birthday. Akala ko nga hindi yan magiging okay dahil yung una ko nga napaprint ay malabo yung pagkakaprint. Kaya inulit ko yan. Nagpa-print ulit ako ng panibago. At ayan, buti na nga lang at medyo luminaw na. O diba, ang ganda rin naman ng kinalabasan na yun. Ang ganda ng pagkakakulay talaga niya. Pag talaga pinag-combine yung blue at saka puti, ang ganda ng kinakalabasan. Hindi ako naka-attend sa party nila dahil nga ako nga ay tinamad ngang pumunta doon. At nakita ko rin sa mga video na in-upload na yung etong ating cupcake na ito ay halos kaparehas na kaparehas ng cakes na kanilang ano, kanilang binili. Kaya maraming maraming salamat sa pag-order nito. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.